Sila tara na yun. Doon sila kabuok. Doon sila kabuok. Nanas palabag sa ubos. Si palalab. Naghamad naman akong oh. Oh, karon na initan ako. Kailangan ko na ni ihubo akong jacket. Init na. Oh, dagkaig mga Milan. Si Milan niya. So, dili man kaayo taas among baktason ron siguro. Oh, ganda ng mga view. Malingaw gid ka ba sa mga tanawin na makikita mo. Sobrang ganda. Tapos na pa'y mga windmill dito sa Vegas. <laughs> Okay. Gusto din ako hubo sa kuang jacket. Ganina man gud mahangin. So ngayon siguro dahil naglakad ako, nawawala yung lamig. Ya akong video wala na edit-edit. Upload diretso. <laughs> Balik-balik ang istorya, no. Wag iayo. Lano. Wala adyo. Oh. Nindot kay sila tan-awon ng mga ibon. Daghan man nag-hiking pod. And then mahibaw-an nimo nga daghan nag-hiking kay naka-park ilang mga sakyanan sa kilid sa daan. May mga parking area diri. So kahit magpunta ka, kahit ang kagandahan dito kasi, kahit saan ka magpunta, ang ganda ng mga kalsada nila eh. No, kahit nasa ano, nasa forest, ang ganda kasi ng kalsada nila. Hindi ka matatakot. Hmm.
Iba namang kagandahan dito. Iba naman sa atin sa Pilipinas, ibang <laughs> ano. Kahit sa lugar namin sa bukid, more on. Meron din mga ano, ganito forest. Yung, pero dito, parang ano dito, mostly yung mga forest dito is man-made. Hindi tulad sa amin sa bukid, na talagang natural. Malapit din kami sa dagat. Eh dito, malayo kami sa dagat pero maraming mga lake. Lake, lake, lake. <laughs> Pero hindi ako mag, hilig mag ano sa lake. Tatakot ako. May, ay. Yung mga mabait din kung saan ako nakatira, mga mabait na mga tao din dito. Ano ba? Mag ano sila, great. Na hi, hello. Sabi ng iba, ano daw. Pero sa akin hindi ko pa na-encounter kasi yung mga tao dito na-encounter kung babait nila. Kaya wala pa akong masasabi. <laughs> Ayan. Yeah. Ang ganda no. Naghinay-hinay na si pare kay <laughs> tawag ko gani nag-asa na ka. Nada <laughs> nagulat. <laughs> Sa lipod ra. Taon do ikay kung bana oh. Sag-ana lang na siya pero buutan kaayo. <laughs> Buutan nagmatog. <laughs> Di ba may man? Buutan ka. <laughs> Hindi. Huh. So, katong niagi ang mga bulak ng ani. Kita niyo sa mga vlog ko ganito. Pero yung ngayon naman, yung makita niyo mga bukla, bulaklak, ganito oh. Pero sobrang ganda nila. Ayan oh. Ayan. Sobrang ganda nila. Ganitong klaseng bulaklak oh. Ang dami, hindi pa sila nagbo-bloom lahat. Pag magbo-bloom ito, sobrang ganda. Masasabi mo na talagang nasa paradise na nila. Ito, may mga bunga sila, parang mga sweet beans. <laughs> Pero sabi nila, ginagawa po din niya itong tea.
Po, daming lumilipad sa mukha ko. Parang, wow, naay si Milan, tara oh. Yan, si Milan. Ayan oh. Nang, nagmamasid ng pagkain si Milan. <laughs> Si Milan nagmamasid ng pagkain. So, ganito yan. Yung nakaraan. Ito yung bulaklak. So, oh, saan na ba yun <laughs> dumaan si pare? Namalikmata ko. Ayan. Sa taas pala. Mulihok mo gudi akong kuan eh. Yon. Sok-sok na sad mi diri. Diri na po mi agi. Padulong sa among kuan. But asa mi ani. <laughs> Asa mi ani. Ay. Dili kay nako ni tas-on akong video kay wala ko editor. <laughs> Balik-balik gid akong sulti, no. Di magbayad man gud ka. Magkuha kag mga editor nga walay watermark. Kailangan mo magbayad. So, ayaw, wala naman akong kinikita dito. Nag-i-enjoy lang ako. Balik-balik gid ang istorya, no? Bantay gid ko, balik-balik ang istorya. Morang topic. <laughs> Ay, nako. Buti na lang yan, nakatawa ako. Sige, oy.